La, umusok. Umusok mga boss. La. Wow. Umusok mga kabusing. You know? You know? La. Wow. Nandyan na siguro siya. Nandyan na siguro yung batang kapre mga boss. Kasi umusok na yun. Ito. La. Umusok talaga mga boss. Magandang hapon sa iyo kaibigan. Kaibigan. Magandang hapon po. Grabe, kinalabutan man ako mga boss. Grabe yung usok mga boss niyo. La. La. Kaibigan. <clears throat> Kaibigan, magandang hapon po kaibigan. Pwede ka po bang magpakita kaibigan? Ay, ayun, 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 ayun. Ayun. Nandiyan na siya. Ayun o. Wow. Wow. Lumabas. Lumabas na batang kapre mga boss. Grabe. Magandang hapon kaibigan. Ayun, tumango, tumango. Gusto mo ba nito kaibigan? Ito? Gusto mo nito? Ayun, tumango na naman. Tumango na naman mga boss. Lalapit ako dyan. Loh, tumawa siya. Lalapit ako dyan. Lapit tayo.
Da. Yun siya, tingin siya sa akin. Tumawa siya. Lah. Nagsasalita ka ng kaibigan? Lah. Tinatanong niya mga boss kung ano daw pangalan ko. Ako si kaibigang Julex. Lah. Tumawa siya mga boss. Tumawa man siya mga boss. Nagustuhan mo ba yung bigay ko sa'yo, kaibigan? Bakit ka tumatawa, kaibigan? Natutuwa siguro siya sa bigay. Natutuwa siguro siya mga kabusing no, sa binigay nating utap mga boss. Kaya natatawa, kaya tumatawa siya.
Tumatawa siya talaga mga boss. <clears throat> Natutuwa ka ba kaibigan? Tawa lang siya mga boss. Salita yung kanina, tinanong niya yung kung ano yung pangalan ko, pero sa iba lang lingwahe mga boss. Yan lang kaya niya. Hindi na siya nagsalita pa usab. Kung hindi na siya nagsalita pa muli. Yun lang yun. Sa likod talaga siya mga boss. Kahoy na yan. Kanina mga boss, kulay pula po yung langit niya ni. Ayun ay nawala. Bigla yung pula mga boss. Yun siya, sumilip siya sa akin, no? Ayun ang utap ko dala-dala niya. Kainin mo yan, kaibigan! Kaibigan! Natawa lang siya talaga mga kabusing, no? Natutuwa ka ba, kaibigan? Ayun, natutuwa daw siya, no? Masarap yan, kaibigan, yung bigay ko sa iyo. Dalhin mo yan dun sa inyo, yan sa loob ng bahay mo. Ano bang pangalan mo, kaibigan?
Ayaw mo pang isabi? Ayaw pa daw niyang isabi mga boss kung ano yung pangalan niya. May kapatid ka ba, kaibigan? Wala na. Nag-iisang anak ka lang? Nag-iisang anak lang pala to. Magkapareha pala kami mga boss. Dahil ako, mag-isang anak lang din ako eh. <clears throat> Putong lang din kasi ako mga boss. So magkapareha pala kami ng tawag nito ng bata na to. So yun yung bahay niya. Yan. Nakakatuwa naman no? Tuwan-tuwa siya kaya tumatawa siya mga boss. Uy, lalakad ka na kaibigan? Papasok ka na? Kaibigan, papasok ka na kaibigan? Maalam siya. Sige kaibigan. Oh. Pasok na siya. So, yun mga boss. Enjoy ako nakikipag-usap mga boss. Hindi ko namalayan na madilim na pala. Hindi ko na masyadong kikita yung daan. Dilim na. So, alis na siguro tayo mga boss. Pumasok na siya mga boss. So, nanatili pa rin umuusok yung kanya, yung bahay niya. So, tara na mga boss. Alis na lang tayo mga boss. Ang dami na ng lamok. Ayun mga kabusing, dito lang tong vlog na ito mga boss. Maraming salamat po sa inyong panonood. At sana supportahan nyo yung asawa ko, DMistery. At lalong lalo na yung channel ng mga kasama ko mga kabusing na sina Dansky TV, Night Ghost TV, JaypogzsTV, at also Don Carlo Adventure at pati sila Emmanuel mga kabusing no. So, yun lang mga boss. God bless yung lahat and peace out.